So what's up mga kapusa, for today's video, ang aga-aga natin gumising para i-reveal ang aking ginagawa sa araw-araw. So bago tayo mag-reveal, diretso muna tayo sa C R at maliligo dahil syempre para fresh kasi sobrang init ng panahon. Tapos na nga ako maligo dito mga kapusa at yun, sinilip ko muna yung labas kung okay ba. At bago nga ako pumunta sa labas at i-reveal kung ano yung mga ginagawa ko everyday ay nag-iso muna ang inyong mga kapusa, ang inyong kapusa para naman ay sobrang pogi natin. Charot. <laughs> Charot lang yung pogi mga kapusa. So syempre para iwas uh, init. So ito na mga kapusa ang aking i-reveal kung anong ginagawa ko. Yan. Nagpapakain ako ng manok at kalapate. So ito nga mga guys ay nakakatanggal ito ng stress. Stress at depression. So ito yung mga pinagkakabalahan ko ngayon, mag-aalaga ng mga hayop. At gusto kong magkaroon ng madami pang hayop, mga panana, panabong at ano pa. Sa awa ng Diyos sana magkaroon. At ito na mga babies ko. Ayan, kalapati. Ayan. Sa mga mahilig sa kalapati, ito ang aking mga alaga ngayon. Diba? At meron akong dalawang manok dyan. <laughs> Nakasama nila. Hindi naman sila nag-aaway. At dito nga sa kabilang side na to, mayroong nangingitlog na nakalapate. Ayan. Yan na po. At dito sa part na to ay meron din akong uh, dalawang bibi at dalawang rabbit. Ayan. Sila yung mga alaga ko ngayon dito sa farm. At I hope na marami pa. Ito yung aking rabbit na dalawa kasi yung mga malalaki po ay na-dispose na. So, sila na lang natira. At ang cute-cute nila mga kapusa, diba? So, sa mga armies dyan, ayan na si Cookie. Dalawa na sila. At yun lang mga guys. Bye-bye!